Maayong adlaw diay, mga idol, no. Once again, this is Taurus Vlog. Una ko pa ang akong video. Shout out sa ko kay RPB Moto Travel Vlog, kay Birang M. Ner siyang Birels, kay Alter Villabili siyang Birels, kay Jibala Kumar siyang Birels, kay Albert Claveria siyang Birels, kay Lisa Duliabo siyang Birels, kay Kulturoy Vlog. So, una na pa rin akong video, mga idol. So, nalang ko'y pitikan may. So, kana, mga idol, kanang mga nasa gilid ng mga charter, no? Naka bara speakers na makita ninyo na tungod sa pandemic, no, atong COVID-19 nga nibuto atong 2020, kalimot na ko sa nabulan. So kani sila, tungod kay gibawal ang pagpangaligo og dagat, mga tao tas tambay sa mga balay. So kini mga charter, mga idol, kay pang tourist, nagabiyahe ni siya sa Santa Ana padulong diri sa isla sa Talikod. Kung asa tong mga ligoy og dagat, muna ilang ginasakyan. So tungod kay dugay-dugay po lagi ni standby, no, kita ninyo na guba na lang ang uban ani, gi-repair na, no? Isa na sa nag-repair kani na, isa na sa nag-repair sa operator. Nakita po yung speakers, no, kana gi-repair na siya sa operator. Ang kini kana, so wala pa na siya ma-repair sa operator, no, kita ninyo. So sayang kayo siya, pati ni ano, kini na lansa, sayang kayo, wala na natin man sa operator. Kani, mga idol, akong ipadayon ang akong video. Kung nakita niyo ning simento o kaning pantalan, nakita niyo sa video, kini da siya dati, no. Yani pala ang porma na, dili sementado. Pero tungod kay dunay ginatawag na yung kining diri sa kuan sa Davao to Samal nay pagabuhaton na tulay o bridge.
Dara mo ang gisemento ni diri kay ang prospect ani o ang gibuhat ang tuyok tumong ani, pag once na mabuhat na ng tulay dara, ang barge dara sa Samal to Davao ibalhin diri sa Kaputian. So kuha na to og video ang kaning Kaputian, no, para makita ninyo nasa dapit banda. Medyo init kayo mga idol kay alas 9 na kapin. So makita ninyo ng Kaputian dara mga idol, oh. Kana kanang gizoom nako sa video, no, sa kamera. Kana mo ni Kaputian. So medyo layo-layo jud kayo. No, ang daganan kung puhon matukod na ng tulay Samal to Davao. So ang kuan sa parts, no, Kaputian to Talikod, pero diri dunggo. Diri siya mo dunggo puhon. Actually mga idol, kani siya gidunggo na ni sa mga barge diri ano, nagisakyan sa mga heavy equipment. Heavy equipment na madunggo na ni siya barge. Kini mga banda. So puhon ug madayon na ang tulay sa Samal, no. Kining pikas kana gisemento na pud na pero wala na mahuman. So humano na siya puhon pag once na mahuman na ang tulay sa Samal to Davao. Kay mao kini siya ang kunan dunggonan sa mga barge. Talikod to Kaputian. Medyo layo-layo jud kumpara di sa Samal to Davao na duol ra kayo. So karon mga taod-taod mga idol, no, paluparan ko ni siya og drone or makita po dito sa babaw kung unsa kanindot po ning mahimong dunggoan sa barge diri sa Talikod, no, sa mga isla. Shout out ko kay Ma'am Marivic Padayugdog, store manager sa Indis Buhangin, ug siyahang supervisor na si Ma'am Aini. Shout out po ko sa mga promodizer, sila Susit, mga LG da, ug SG, no. Aron lang mo sa inyong mga trabaho ninyo para walay istorya na madungog. So mo ni siya, no. So nindot ang plastara diri kung puhon madayon na ang tulay Samal to Davao. Mo ni siyang prospect diri na himuon og pantalan dungganan sa mga birds.
So kani siya mga idol, no. Ginabuhat po ni siya og mga tourist spot o ginasuroyanan sa mga taga diri na taga Talikod o katong dili lang taga Talikod, no. Matag hapon kay nindot kayo ang view diri pagkahapon. Kita ninyo ang dagat na tin-aw, no. Tin-aw ang dagat pag once na walay amihan. So nindot sa tanawon. So kita ninyo ang Davao na. So, itong zoom para makita. So na makita na siya. Oh. Nindot yung mga talanawon, no. So daghan mo suroy diri pagkahapon. Alas 4 sa hapon hangtod alas 6, no. Na daghan mo nuroy diri ah.
So pasensya na itong kuha sa drone, no? Sa video medyo kurog ug isa pod dili na mo collaborate. So tungod kay dili na siya mo collaborate, sa akong kuan sa iyahang joystick, no, dili na siya motuman ug sa tawo pa. So niabot ang time jud na nilayo, di na mo balik sa masa sa nagikan, dili na siya mo return. So ang nahitabo mga idol, nahulog da sa may pagatpatan, no. So dili na nako makita. So sayang sayang ang drone. So balik-balikan nako, di na yun siya makita. So pasensya na kay atong nag-abot sa kuha sa drone, no.